Isa pa rin sa mga kaugalian o nakasanayan nating mga Pilipino ay ang pagsasabit ng medyas. Dahil naniniwala tayo na ito ay lalagyan o pupunan ni Santa Claus. Nagsimula ang kaugaliang ito sa maikling kwento. Si Saint Nicholas ay galing sa isang mayamang pamilya. Mayroon siyang nakitang tatlong magkakapatid na alam niyang mahirap ang buhay. Isinabit ng tatlong magkakapatid ang kanilang medyas sa chimney upang ito ay patuyuin. At dahil gusto itong matulungan ni Saint Nicholas, naghulog siya ng gold coin sa chimney at bumagsak ito sa medyas ng magkakapatid. Kaya mula noon, naniniwala tayo na kapag tayo nagsabit ng medyas sa bintana, sa pinto, o kung saan paman, ay lalagyan ito ni Santa Claus ng mga regalo. At lahat tayo ay maaaring maging Santa Claus, lalong higit sa mga taong nangangailangan. Ipagdiwang natin ang Pasko ng may saya, pagmamahalan at pagbibigayan dahil iyan ang diwa ng Kapaskuhan. Merry Christmas!